Boss, pwede ba makisaksak?
Oh. Para saan?
Hindi, sa kupad kasi ako. Makikisaksak sana ako kung pwede lang sana.
Anong kupad? Kupad yan ah.
Ah, hindi. Sa kupad ako. Yung, kasi, baka yung gamit ko eh. Yung kupad, sa nagwawalis yon.
Tripa mo ba ako?
Ano, boss?
Tripa mo ba ako?
Hindi, boss. Ikaw naman, oh. Sasaksak mo lang to doon. Lilinisin mo yung tapat niya, babakyumin natin.
Baliw ka ba?
Boss naman, sige na. Pang-attendance lang. Payagan mo na ako. Saksak mo na doon. Oo. Sige na, boss.
Parang, parang, parang di naman naabot sa loob yan eh.
Saglit lang, boss.
Parang di naman naabot sa loob yan.
Abot to sa loob. May extension ako. Oh.
Ha? Sige, tignan natin.
Oh, sige, boss. Oh.
Bahala ka ah.
Boss, sabihin mo pag pwede na, ha. Boss, pa-picture naman ako, pang-attendance lang.
Sige, ikaw bahala.
Dito, boss, oh. Dito, dito ka, boss. Okay na yan, boss. Boss, joke lang.
Sira ulo ka.
Andun yung camera namin, boss. Kaway ka muna. Ayun, oh. Ayun, oh. Kaway ka muna, boss. Yan.